Ngayon, sabi nila, ang kapangyarihan nga, gaya ng sinasabi ko, ang kapangyarihan nila ay galing kay Hesus Kristo, yung mga anting-anting nila. Eh, ang tanong nga, bakit may anting-anting ba si Hesus Kristo? Di ba wala? Ngayon, isa pa. Sino ba ang naglikha sa sanlibutan? Ang sabi nila, Ang Diyos Ama o si Kristo.
Kristo, sir.
Tama. Ang naglikha sa sanlibutan. Mali! Ang espiritual ng mundo, siya ang naglikha ng amang espiritual kay Moises, kay Hesus Kristo, at kay Tresmundo Hilario. Ang espiritual ng mundo walang laman, walang buto. Na siya ang makapangyarihan sa lahat ng yan. Papaano makapaglikha ang Ama sa sanlibutan, sa buong mundo? Eh ang Ama ay nilikha lang ng espiritual ng mundo.
Konti, sir.
Anong masasabi mo sa mga ibang mga antingero na gusto rin na umalis dyan sa pagiging antingero nila?
Mientras ano pa, sir, mientras may oras pa, sir. Dapat sila mag, ano, sir, i-surrender na nila, sir.
Dapat magbago na.
Bago na, sir. Ako, sir, kasi simula ko lang, sir, eh.
So, anong tanong mo sa akin? May mga katanungan ka pa? Bisaya ka, baka nahirapan ka magtagalog.
Bisaya, sir.
Sige, magbisaya ka. Anong mga katanungan mo? Ano ba ang Tresmundo?
Ay, nako yung
<clears throat>
ano, Pangutana, sir.
Oh, sige. Anong pangutana mo?
Kung mapil ko ng Tresmundo, sir, lifetime na, sir.
Okay. Magandang katanungan yan. Pero bago ka pumasok bilang isang Tresmundo, alamin mo muna kung ano ang Tresmundo. Hindi yung basta ka lang papasok na hindi mo alam kung ano ang Tresmundo. Alam mo ba kung ano ang Tresmundo? <clears throat>
Yun, sir, nagpagaling ng ano, sir. Yun lang ang aking nalaman, sir. Akong
Dapat alamin mo muna kung anong Tresmundo. Ano nga ba ang Tresmundo? Gusto mong maintindihan?
Opo, sir.
Sige. Bago ka papasok ng Tresmundo, para sa kaalaman, alamin mo muna kung ano ba ang Tresmundo. Kami ay hindi namimilit sa mga tao, bagkus ang kwento ng bilang isang Tresmundo ay pinapamulat namin sa buong mundo para maintindihan. Sa mga taong hindi nakakaintindi at hindi nakakaunawa, problema nyo na yon. Hindi na namin yan problema. Okay, ganito ha. <clears throat> Ang Tresmundo, tinawag siyang Tresmundo dahil ang kinikilala ng Tresmundo ang espiritual ng araw, hangin at ang tubig na siyang nagbibigay buhay dito sa mundong may buhay, sa ating mga tao. Paano umabot sa mga ganyan? Sino ba ang nagalikha niyan? Ang espiritual ng mundo, ganito. Ang espiritual ng mundo, walang laman, walang buto yan. Na siya ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang naglikha ng karagatan, kalupaan, at kabundukan, mga isda, mga hayop, mga puno, lahat ng makikita mo dito sa mundong may buhay, yan ay nilikha ng espiritual ng mundo. Saan ba yan nakikita? Ba't hindi namin narinig yan sa libro? Yes, tama. Hindi maririnig yan sa libro dahil ang Tresmundo ay hindi nakapattern. Lahat ng yan ay buhay na salita. Galing mismo sa amang espiritual na pinapangalanan na Tresmundo Hilario, na ang isang katauhan ay si Hilario Agi, na pamamahayan ng espiritual na si Tresmundo Hilario.
Ngayon, ang espiritual ng mundo, naglikha siya ng mga kung ano nakikita natin dito sa mundo. Nilikha niya ang tagapangalaga ng lupa na ang tatlong itim na espiritual. Nilikha niya ang tatlong puting espiritual na tagapangalaga ng espiritual ng araw, hangin, at ang tubig, na yung tagapangalaga dyan ay Buddhist. Ang Asia, ano ba ang Asia? Ano bang nakasakop? China, Japan, Hong Kong, Vietnam. Ano ba ang kinikilala nila? Buddha. Tama ba?
Tama, sir.
Buddha o Buddhist. Oh. Bakit ang Pilipinas ay iba-ibang sekta ang kinikilala? Ang totoo niyan, ang Buddhist o Buddha ay siyang tagapangalaga ng espiritual ng araw, hangin at ang tubig. Sila ay kumikilala. Bakit tayo hindi tayo kumikilala sa totoong nagbibigay buhay dito sa mundo ng mga tao? Di ba? Oh. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Bakit hindi natin kikilanin ang totoong nagbibigay buhay sa ating mga tao? Ang araw, hangin at ang tubig na matagal na natin ginagamit. Hindi lang natin kinikilala. Ang kinikilala natin ang dala ng dayuhan na wala pang napatunayan. O, di ba?
Yung iba din, sir, oo. Tama, sir.
At nilikha din niya ang tagapangalaga ng lagusan o kuweba o sa Bisaya pa langob na si Impedito de Dios. Ngayon, ang tagapangalaga ng lupa, sabi ng espiritual ng mundo, maglikha ka ng, maghulma ka ng tatlong kulay, puti, itim at kayumanggi. At nahulma niya ang tao na yan. Papaano ba siya mabubuhay? Binigyan siya ng espiritual, ang tagapangalaga ng kalikasan, Buddhist o tatlong puting espiritual. Binigyan siya ng espiritual ng araw, hangin at ang tubig para mabuhay ang tao na hinulma ng tatlong itim na espiritual. Hinulma sa lupa o putik.
Kaya tayo nabuhay ang tao dahil sa espiritual ng araw, hangin at ang tubig. Ang tanong, matagal na natin yang ginagamit. Bakit hindi natin kinikilala? Mas kinikilala pa natin ang dala ng dayuhan. Ang sabi pa nila, kapag hindi ka kumikilala sa nakasulat sa banal na libro, ikaw ay hindi makakarating sa ano pa yung sinasabi nila?
Hindi makarating
Ha?
sa langit, sir. Sa ano?
<laughs> May sinasabi pa sila na pag ikaw ay hindi kumikilala, ikaw ay mapunta sa dagat-dagatan ng apoy o impyerno.
Sa mga ano, sir.
O, di ba? Eh ang tanong, kung yan ba ay banal na kasulatan ang libro na yan, bakit pinag-aawayan ng ibang mga sekta? Bakit lagi sinasabing ganon? Mali yung sa inyo, tama yung sa amin. Makikita natin sa social media, pinag-aawayan ang libro. Ngayon, ang sinasabi nila na rebulto, bakit tayo nagaluhod, nagdadasal, nakapikit ang mata? Anong mayroon? Bakit kayong mga antingero? Bakit mayroon kayong mga gamit? Saan ba nanggagaling yung mga gamit na yan? Sa pagkaalam nyo, saan ba nanggagaling? Sagutin mo ako. Asa man nagikan?
Diyosan, sir, sa inukit ng mga kuan, sir, mga kahoy, mga inana, sir. Ilang ginasamba
Ang kapangyarihan, sa saan galing yan?
sa mga
Sa mga anting-anting na yan, mga agimat, saan ang galing?
sa demonyo, sir.
Paano mo nasabi na galing sa demonyo?
Wala man.
Ha?
Sir.
Ah, ganito ha. Ang sabi nila, ang mga medalyon o ano pa mang mga anting-anting na yan ay ginawa daw sa Diyos-Diyusan. Nanggaling daw yan sa Diyos Ama ang mga kapangyarihan dyan. Ay ang tanong, yung Diyos na yan na sinasabi na na si Hesus Kristo, mayroon bang anting-anting siya?
Oo, sir.
Ang tanong, sagutin mo ako, mayroon ba siyang anting-anting o agimat?
Wala, sir.
O bakit yan yung ginigiit nila na galing dyan ang kapangyarihan? O di ba?
Tama, sir. Hindi galing sa Diyos.
Tapos, ang hindi nila alam ay ang sa likod ng yan ng mga tinatawag nila ay si Infinito de Diyos. Sa amin mga Tresmundo, kinikilala namin si Moises, si Jesucristo, kinikilala namin yan.
Oo, sir.
Kaso lang, pinapaganda ang kwento ni Jesucristo na hindi naman totoo. At ang mukha na pinapakita sa atin ay hindi tunay. Ngayon, sabi nila, ang kapangyarihan nga, gaya ng sinasabi ko, ang kapangyarihan nila ay galing kay Jesucristo, yung mga anting-anting nila. Eh, ang tanong nga, bakit may anting-anting ba si Jesucristo? Di ba wala? Ngayon, isa pa. Sino ba ang naglikha sa sanlibutan? Ang sabi nila, ang Diyos Ama o si Kristo.
Kristo, sir.
Tama. Ang naglikha sa sanlibutan.
Tama.
Mali! Ang espiritual ng mundo, siya ang naglikha ng amang espiritual kay Moises, kay Jesucristo, at kay Tresmundo Hilario. Ang espiritual ng mundo walang laman, walang buto. Na siya ang makapangyarihan sa lahat ng yan. Papaano makapaglikha ang Ama sa sanlibutan, sa buong mundo? Eh ang Ama ay nilikha lang ng espiritual ng mundo.
O, di ba?
Tama, sir.
O, sasagutin naman nila yan sa mga kuha natin, mga viewers natin, sasabihin na naman nila na wala yan sa ano, libro. Mali yung sa inyo. Hindi kayo kumikila. Nasa libro. Huh? Ang libro, matagal nang patay si Hesus Kristo. Dumaan na ng mga ilang years bago nagawa yung libro na yan. Oh.
Tama.
Iyan ay mga gawa lang ng tao. Dinagdagan ang kwento, binabawasan ang kwento sa libro, at pinapaganda ang istorya ni Hesus Kristo. Kaya tayo mga tao, pilit natin kinakatakutan ang banal na yan. Eh hindi naman yan ang nagbibigay buhay sa ating mga tao, kundi ang espiritual ng araw, hangin at ang tubig na siyang nagbibigay sa atin dito sa mundong mabuhay, ang nagbibigay buhay sa mga tao.
Bibigay.
O, di ba?
Tama, sir.
O. Ano pa?
Intindihan ko na po.
Ano pang mga tanong mo?
Yun lang, sir. Wala na, sir. Maraming salamat. Ano lang po ako, sir, man.
Oh.
Ano po ako sa mong kuwan, mong mga video, sir.
Yan.
Makasubaybay na.
Marami pa yan. Marami pang kwento dito sa mundong may buhay natin. Ito, wala pa yan sa kalingkingan na kwento. Kunti pa lang yan. Ang buong kwento ng Tresmundo at ang espiritual ng mundo kung paano nagsimula ito, maririnig mo yan sa mensahe namin ng agos namin na si Tresmundo Hilario. Marami pang dapat ipaintindi, ipaliwanag, paano maintindihan. Kaso lang, hindi ko na kailangan habain pa ang kwento na ito kasi may mga tao na mga sirado na yung mga utak, Wala tayong pilitan, bahala na kayo. At huwag niyo din akong i-judge. Yun nga, sabi nga sa iba, may kanya-kanya tayong paniniwala. Yes, tama. At hindi namin ginajudge yung mga paniniwala nyo. Bagkus, ang sinasabi ko lang, sinishare ko lang ang katotohanan. Ngayon, kung ayaw mong maniniwala, abay, problema mo na yan. Hindi na namin yan problema. Manahimik ka na lang. Tama ba?
Tama, sir.
Oo. So, hanggang dito na lang ako, mga kablog ko. See you next vlog, mga kablog ko.